So ayan mga idol, dito tayo kay nanay, kumustahin natin. At may mga nagtatanong bakit di ko na daw po nababalikan. Lagi po yung napupuntahan si Missus po, nagdadala ng mga ulam niya. Katulad po ngayon, may dala kaming ulam, ano, saka may mga padala na naman po sa kanya na ano, ah, ganito po bagong radyo.
Po tao.
Ayan o, hatid natin.
Tao po.
Nandito si nanay. Nanay, kumusta po?
Ay, ito, nagluluto na.
At na ito po si Ka-Farmers. May dala kaming lutuin dito na ulam. Nay! Nabunga na yung lansunis mo ah.
Ano?
Ha?
Oo.
Pabili ako.
Hmm, po. Baka eh, hinog na po.
Hinog na po, hinog na.
Ah, magkuha ka na lang po. Andito may pagkain.
Andito.
<laughs> Prutas, mga prutas.
<laughs> Uy, mga prutas nga. Ayun oh.
Nasaan? Langka.
Ayan, ang laking langka.
Prutas na kan.
Paano may na naipasok dyan?
Na, dala.
Kaya mo pa?
Nakaya nga ito.
Ah.
Hindi lang, ano.
Ah, ito si nanay guys, nagluluto oh. Ayos ah. Ay, maggigiba na po yung ku ano natin. Ang ating pugon.
Ah, oo.
Oh.
Naaalis nga yan dyan. Na parang plato-plato.
Naalis, okay. Ah, bibili po tayo ng pagbalik ko po, nay. Bibili tayong bagong pugon.
Parang plato-plato.
Ang ganda ng langka, oh. Ayan, hinog.
Yung, ah, yung power, para, para, parang power bank.
At tingnan po natin itong padala sa kanya na ano. Oh, okay pa man po, nay.
Pero, mayroon pa?
Oo, seventy-five percent pa.
Ah, hindi pa din load.
Oo, kaso ininom mo lang siya. Patay lang yung ano mo, binubuhay mo dapat.
Hindi na kay pagkakabit ko nga yan dyan.
Okay, handa pa. Ito kasi guys, kaya nagbabili na tayo ng bagong radyo.
Kapag,
Nagsabi natin doon kay ma'am na nasira po kasi ito pero pinagawa po namin doon sa mag-aayos. Sabi ko ipagawa. Okay naman po naayos. Ay ngayon, may reserva na si nanay, radyo. Ay, ito na, nakakahon pa ito ano.
ah, ah,
Lagay ko na din dito, itabi ko na lang din dito sa katabi ng mga nabili. Kumusta po kayo, nay?
ayos na.
Ayos man. Ayos, dali-dali pa talaga magluto. Nagkukulo na.
Nag-ano na nga, pinadami-damihan ko sa sabaw to para maano.
Uh, paano na maani ako ng lansones?
O sige.
Ha?
Oo.
Oh, magkano ang kilo noon?
Ah, di ko man pabibili.
Ay, aanihin ko lahat yung pag-ibibigay mo lang.
Ah, ay, makain man ako.
Ako makain ka. Sige, kuha natin guys. So ayan mga idol, inakyat nga natin dito mga idol at uh, hindi naman na kaya ni nanay yan mga akyat. Ano? Uh, pagkukuha natin si nanay ngayon kasi mga over na yung hinog ng kanyang lansones, ano, kinakabog na.
Isang kilo lang kaya.
Nahirap ako dyan magkuha ng mga idol. Delikadong mahulog kung si nanay ang kukuha niya na delikado talaga siya, no? Kaya kinuha na lang natin siya. Ang dami pang bunga na yan, taas lang.
Mm.
Hmm.
Bahingi lang ako.
Ay, hindi po. Hindi po kami madala niyan.
Ah, kala ako.
Pinag-ani ka lang po namin at hindi mo po makukuha yan doon ay. Ang taas. Ako nga po nahirapan. Ang tikim lang kami.
Ito lang ka sa inyo.
Hmm, laki po niyan. <laughs>
Baka ako ba ako?
Ang bakbakon.
Para magandi.
Oh, bibigay pa guys ni nanay yung langka niya. Ang laki. So ayan na, bibili namin sa susunod dito yung pugon ano. Bibilan po natin ng bagong pugon si nanay. At meron pa naman po siyang tira dito na budget. At makatapusan na naman po. Ayan. Bibili lang po natin ng pugon sa kapang ulam uli pagbalik natin. Di paano, Nay?
Di pa kami.
Dadalhin ko itong galon ha. Bibilan po ng tubig, papatid ko na lang mamaya kay Maricel. Pag ano ng estudyante. Ano po?
Ah.
Kaya mga idol, maraming salamat po uli dun sa uh,
Oh, yun lang ka. Hindi yun.
sponsor ni Nanay Tasing. Ano? Napakabait po ng sponsor ni Nanay Tasing. Kung malapit lang nanay yun.
Pinakuro. Buka ang pinakuro.
Ah, makain daw po ng pinakro.
Oh.
Oh, yan.
Ah.
Sarap.
<laughs> Pinakuro.
<laughs> Ang sarap nga nung kanggus, Nay.
Mm-mm.
Ayan, ayos.
May tamis ba ito?
Mm. Ano pangalan na yun naghatid niyan?
Si Ma'am Belen.
Ah, si Ma'am Bilin. Taga dito po yun.
Dito yun, nag, ay, nagtuturo yan dyan sa Tigbina.
Ah, si Ma'am Bilin. Ayan, mega love shout out kay Ma'am Bilin.
Elida. Ma'am Belen Elida.
Nagdadala po ng merinda kay Nanay Tasing. So yan mga idol, si Missus yung nagdadala dito lagi ng uh, ulam ni Nanay. Ano? Nay, halimbawa kalahating kilo yung isda, mga ilang araw mo po yun na uh, ano, ulam?
Ah, tatlo.
Isang araw lang? Tatlo? Hindi pa po napapanis yun?
Ay, pag pito taga-init, pero pag di ko pig ano, kikain ko, kain mga dalawa lang.
Oh, ginagawa pala ni Nanay pangat. <laughs> Pangat, pangatlong araw.
Kinakain-kain.
<laughs>
Tapos pag gusto ko ubusin na sa baka,
Pag nag, Nay, pag naghatid dito si Maricel ng ulam sa susunod, sasabihin niyo po yung bibilhin sa susunod na ihahatid kung anong ulam po.
bibilihin ulam na luto.
Hindi po yung lutuin na lang.
Ah,
Para kayo na po nagluluto.
yan, basta iyan na, ano nga yun dala ninyo?
Buraw po yan.
Ay, nakain ako diyan.
Hmm. Ano yan? Nilahok mo na na yung isda dyan.
Inilaw ko na para hindi ma hiwa-hiwalay.
<laughs>
Ne? <laughs> Ah.
So yan mga idol, kahit ganyan si nanay dito, nagsusulo sa buhay. Masayahin pa po yan. Bihira ko lang pumapuntahan kasi ano din tayo sa pagbubukid ay.
Ah.
Paglulukad. Kaya si Missus po yung uh, laging nandito. Uh, ba't titingnan-tingnan si nanay kung ano nangyayari. Uh, so yun lang mga idol.